Another day, another blessing, mga Mars at Parsi. So for today's video ay samahan niyo ulit ako mag-unboxing. Ito pa nga yung araw na nag-general cleaning kami ng daddy at katatapos nga lang namin yan. Pero eto, kahit gabi na for the unboxing pa rin ng person. Naku po, sobrang nagustuhan ko nga to kasi kita nyo naman yung handle niya, wood design. Magiging perfect na nga nito yung pagluluto ko ng itlog, bilog na bilog na. At isunod naman natin tong isa dahil excited na nga rin ako dito sa mas malaki. At kung itatanong nyo naman kung anong brand nga ba to ay Oshine po ang tatak. At syempre, yung link nasa comment section, kaya naman i-check out mo na yan. Non-stick casserole nga pala to at sa wakas nga eh meron ng kapalitan yung kaserola ko dito sa bahay. Ang size nga pala nito ay 24 cm pero meron din naman ito yung mas maliit na 20 cm at yung mas malaki naman ay 28 cm. Grabe, tuwan-tuwa nga ako kasi may bagong gamit na naman nga ako ngayon sa kusina. Wood design na nga rin pala yung pinaka-handle nitong takip pati na nga rin ng casserole, kaso nga lang mas darken siya. Suitable nga rin pala to sa mga induction cooker at pwede nga rin to sa gas stove. At ganito nga rin pala to kakapal. Hindi ko nga maintindihan yung care instruction dahil Chinese nga yung nakasulat, kaya naman nanood na nga lang ako sa YouTube kung paano nga yung gagawin bago nga to simulang gamitin. So ang una nga natin gagawin, ihugasan nga muna natin to. Tapos yung gamit nga natin dito ay yung sponge lang na hindi nga magagasgas tong non-stick pan. Una ko na nga dyan sinabon yung casserole tapos sinunod ko na nga tong prituhan ng itlog. Honestly, hindi ko rin akalain na may mga ganito palang process bago nga simulang gamitin yung mga ganitong non-stick pan. So pagkatapos nga nating hugasan, ipunasan lang muna natin to para nga matuyo. Then pinatong ko na nga siya dito sa may kalan, pero bago nga yan, lalagyan muna natin to ng mantika dahil isisison natin to. At bakit nga ba to ginagawa bago nga natin to gamitin? Para nga daw mas maging makinis at saka mas maging matibay itong ating non-stick pan. At after nga natin to malagyan ng mantika, ay pwede na nga natin tong buksan yung kalan pero sa mahinang apoy lang. Antayin nga lang natin na medyo magkaroon nga siya ng usok o di kaya pwede na yung 3 minutes tapos pwede na natin i-off yung kalan. Palamigin nyo nga lang yung mga non-stick at pwede na natin yung gamitin. Kahapon nga pala, dumating na nga itong mga in-order ko na pantulog at napakamura nga lang din ito, 99 pesos. At mas nakamura pa nga ako dahil sa live ko nga ito chinek out tapos naka-free shipping pa, kaya naman 138 pesos lang yung binayaran ko para sa dalawang set na to. Alam nyo ba, bihira talaga ako bumili ng damit at halos nga lahat ng damit ko eh puro ukay lang. At kung hindi nga ukay eh puro bigay lang din sa akin. Ewan ko ba, pag para nga sa akin eh hinayang na hinayang talaga ako gumastos. Nung una talaga na Hesitate nga ako mag-check out nito kasi baka manipis dahil napakamura lang, pero ang ganda pala talaga ng tela nito. Saktong-sakto nga lang din siya sa akin at large nga itong in-order ko. Tatlo nga yung size na available nito, medium, large at saka XL. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Pwede nyo nga rin itong pangregalo kasi maganda rin naman yung quality niya kahit napakamura. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!